Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang anong oras na? Hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao. Hello, mega love shoutout maayong hapon. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon, nako po. <laughs> Mapabongbong Marcos supporters, lahat na eh, apektado dito sa batas na pinirmahan kanina lang dyan ni Bongbong Marcos sa Pilipinas. Oo, kahit sumasahod ang mga bayarang vloggers ni Bongbong Marcos, hindi pa rin sila makalusot dito sa batas na pinirmahan ng <laughs> kanilang bangag na amo. Ano yung batas? Ito. Pinirmahan ni Bongbong Marcos. Ito, sabi dito ng Radyo Pilipinas. Saan na ba? Ito kasing si Ralph Recto, yung kanyang finance secretary ngayon, mahilig talaga to sa VAT. Bat-batin kaya ni Recto yung pagmumukha niyang animal siya. Dagdag pasakit ito eh. Yung value added tax niya, nadagdag niya, wala namang nangyari sa mga Pilipino eh. Kinukurakot lang nila yung mga additional tax, no? So ito, pinuri daw ni Finance Secretary Ralph Recto ang pagsasabatas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa value added tax. Another na naman. Author to si Ralph Recto ay itong dating, ito yung asawa ni Vilma Santos ng value added tax sa Pilipinas sa matagal ng panahon. Ilang dekada na yan. Pasakit, kung bibili ka sa mga mall, may nakalagay doon extra VAT, value added tax. Binabayaran mo tuwing nagbabayad ka na sa mga grocery stores or mga damit, mga binibili mo sa mga mall, no? So, 12% yun. Masakit din yun sa bulsa, lalo na ngayon. Na grabe paghirap ng mga Pilipino ngayon. Maraming walang trabaho, maraming nagugutom, nagmahal ang mga bilihin, pagkain, lahat na tubig, kuryente, pamasahe, at magtataas pa nga yung presyo ng sardinas, manok, ano pa, bawang, pati petrolyo, langis, magtataas na naman. Aside sa kuryente, tubig. So, ito na naman ngayon, may VAT na naman, pinipirmahan si Bongbong Marcos para sa, ito, digital service o itong Republic Act 12023. Ayon kay Recto, matitiyak nito ang equitable tax treatment sa lahat ng digital businesses gaya ng kayo kung sino yung mga nag-o-online na business sa Facebook, kung ano-anong mga binibintang online.
Makakaranas kayo, lalo na dyan sa Pilipinas, ng extra. Magmamahal ang kanilang bilihin na ibibenta sa inyo online kasi nga may tax na. <laughs> Ay. So sabi pa dito, ano daw to, equitable tax treatment sa lahat ng mga digital businesses na nagsisirbisyo sa Pilipinas at magbibigay daan sa dagdag na kita para sa national development daw. Magbibigay dagdag kita sa national development, Recto, or magdagdag kita para sa inyong ibubulsa? Tandaan mo ha, tandaan ninyo mga lalabs, mga bayot, ito si Ralph Recto, ang isa sa mga author, hindi lang dito sa VAT na to. Pati ito yung unang VAT, siya din yun, nung senador pa yung putang ina na to. Tapos naging Department of Finance naman siya ngayon. May ini-impose na naman siyang VAT ngayon para sa mga online businesses. Isa din ito siya sa nagsulsol kay Pangulong Bongbong Marcos na kunin ang pera na 90 billion sa PhilHealth at ilalagak sa unprogrammed fund at gagamitin daw yun sa infrastructure. Akalain mo yun? PhilHealth is PhilHealth. Ano, para saan ba yung PhilHealth? Para sa kalusugan ng mga miyembro. Mga nagkakasakit, magpapadoktor, hindi na nila hahanapin pa or maghahanap sila ng pera na pambayad sa ospital dahil meron sila niyan. So paano yun ngayon? Ikinuha nila ang pera. Ito si Bongbong Marcos at si Ralph Recto ang pasimuno ng pagnanakaw sa pera ng mga PhilHealth members. At ngayon na naman, ito na naman yung putang ng Recto na to, kailan to mamatay ang yawa na to, pasakit sa taong bayan. Nagsulsol na naman siya ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos sa batas na to ng digital. So imbis na bakit pataksan? Magkano lang yung kinikita ng mga nag-o-online selling? At hindi lang yan. Pati yung mga vloggers na malalaki na yung kita, hindi makakaligtas dito. Kahit si Raffy Tulfo, <laughs> magbabayad siya ng online digital tax. <laughs> Sila si Ivana Alawi, Alex Gonzaga, sila si sino ba yun? Basta marami na mga sikat na mga content creator ngayon ay magbabayad na sila ng 12% value added tax. Oh. Ano dito yon? Sabi ng Radio 360. So, papataw ng value added tax digital services sa gaya ng streaming platform sa Netflix, sa Amazon, at dito sa Google Saan ba ito? Google. O, yun. So, mag-aano na. So, paano yun? Mga nagla-live streaming, mga nagba-vlog, YouTube, Facebook, etc. Kung saan pa. Mayroon na kayong ano, <laughs> mayroon ng tax. Ako, wala pa man ako tax dahil hindi pa man ako sikat. <laughs> Tinataksan na nga yung mga content creator na sa ano, sa US, sa YouTube, ay, bago pa man napupunta sa mga content creator ang mga sahod nila buwan-buwan, yung mga sikat, malalaking channel, eh, bawas na po yun doon sa US ng tax. Tapos pagdating ngayon sa Pilipinas, babawasan ulit ang kanilang kita ngayon ng 12%. <laughs> Saan ba mapupunta ang 12% na to? Automatic po yun. Matik na yan. Sa bulsa ng mga kawatang <laughs> politiko ngayon gaya ni Bongbong Marcos. At kasabwat pa niya itong Department of Finance niyang inupo niya na putang ina na si Ralph Recto na mister ni Vilma Santos. Na dati nang pahirap sa bayan, sa mga pobre, ang kanyang value-added tax. Tapos may dagdag na naman ngayong VAT. Putang inang Recto na to. Wala na lang alam. Nung siya ay senador, inutil. Yun lang yung nagawa niyang batas, yung VAT. Yung value-added tax na napahirap sa taong bayan. Maliban doon, wala na. Ngayon na naman na siya naman ang Department of Finance Secretary, putang inang yan, VAT ulit. Talagang nakakabit na sa katawan ni Ralph Recto yung VAT, yung value added tax. Wala siyang ibang alam gawing batas, puro VAT. <laughs> Kakaya Vilma Santos ang asawa mo. Diyos ko po. Imbes na makakatulong sa taong bayan na naghihirap, dagdag pasakit. O lalo na yan dyan sa mga nag-o-online. Magkano lang kinikita ng mga nag-o-online, di naman yan malaki. Kung yun naman pala, gusto pala ninyo ni Bongbong Marcos, pinirmahan niya itong 12% na value-added tax. Bakit hindi niya bayaran? Yung state tax nila na 2.3 billion ba yun? 2.5. Singil ka ng singil, Bongbong Marcos, ng tax sa sambayanang Pilipino, pero yung state tax ninyo ng pamilya mo ayaw mong bayaran. Nakakahiya ka, Mr. President. <laughs> Bago ka mag-impose ng tax sa sambayanang Pilipino, siguraduhin mo muna yung tax ninyo ay bayad na. Pero wala eh. Ayaw ninyong magbayad. Sa laki na nga ng nakukulimbat mo.
Sa pira ng taong bayan, taon-taon. Mga unprogram, unprogram. O ano pa dyan? Yung flood control sa PhilHealth, nangutang ka pa, nagbinta ka pa ng ginto ng reserve ng Pilipinas. Tapos ngayon magtaas ka pa ulit ng tax dito sa mga streaming na to. O ba, hindi ka pa nabusog, sir. Hindi mo yan madala doon kay Satanas. Susunugin ka lang sa crematory. Kawawa, abo ka lang. Diyos ko po, Mr. President, yan yung ginanti mo sa amin sa pagboto sa'yo. Na imbis bigyan mo kami ng maalwan na buhay, dagdag pahirap ka. Putang ina ka eh. Nakakaawa ka. Pinatunayan mo lang, Mr. President, kung gaano talaga kawalang hiya ang pamilya mo. Ngayon magtaabot-abot ka ng pirma-pirma ka na ng diputa mong tax na batas na yan. Bayaran mo yung mahigit 2 billion na state tax ng pamilya mo na ilang dekada na hindi ninyo bayaran. Ayaw din ninyo bayaran. Lagyan mo din ng konting hiya, Mr. President, yung pagmumukha mong putragis ka.